Congratulations on Maymay Entrata, ang kanyang Tsada Mahigugma. Hayan ngayon, makakita po natin yan sa New Music Friday Philippines. Ayan po, pangalawa po, pangalawa po ang kanta ni Maymay Entrata sa New Music Friday Philippines. Una dito ay kay Fendi. And uh, pangalawa si Tsada Mahigugma ni Maymay Entrata. Ang next ay ang Closure by Stephen, who is this? Peregrina. So, hayan, congratulations May, pasok na pasok ka sa New Music Friday Philippines. Ikaw po ay pangalawa. And uh, antayin natin kung ano ang, uh, of course, ang uh, gaano kainit tanggapin ng mga Pilipino ang bago mong kanta na Tsada Mahigugma. Ayan po, may isa pong uh, isa pong panawagan, uh, charot. May isa pong anunsyo si Mary J. Maymay Entrata. Ang sabi niya, supposedly magkakaroon siya ng uh, I G Live, uh, Instagram live streaming twelve thirty uh, mamaya, uh, twelve thirty ng gabi, ano, twelve thirty ng tanghali. Yun, yun pala yun. twelve thirty ng tanghali. Kaso nga lang, ipinostpone ito ni Maymay at gagawin niya itong six P M. Ang ano, unang anunsyo kasi ni Maymay ganito. Blessed evening po, as much as I want to celebrate po with you po, kaninang twelve A M I G Live para sa bago nating single, Tsada Mahigugma. Sensya na po, kakauwi ko lang from taping. So walang tulog si Maymay, supposedly pala, hindi pala twelve thirty. Uh, nung pag-release pala sana ng kanyang Tsada Mahigugma ay mag-I G, Instagram Live po sana si Maymay uh, as uh, sagot doon sa <clears throat> mga request ng uh, mga nagmamahal kay Maymay uh, na mag-promote siya ng kanyang Tsada Mahigugma new single release. Pero dahil pala sa kabisihan ni Maymay ay nag-taping pala siya, kung kaya uh, hindi niya nagawa. Pero pwede nyo pa rin po akong samahan bukas twelve thirty P M I G Live po para i-celebrate ang ating bagong kanta. So supposedly mamaya sanang eight thirty P M ay magla-live streaming si Maymay sa Instagram. Kaso nga lang, ayun, may bagong uh, anunsyo ulit si Maymay.
At ang sabi niya, instead of twelve thirty p m, alas otso treinta mamayang konti, ay gagawin niya itong alas sais ng gabi, Pilipinas time. So, hayan po. Abangan nyo po yan at makijoin kayo sa Instagram live streaming ni Maymay. Sana ay maalala ko yan kasi nasa work tayo. Um, sana ay makidalo kayo at uh, maki-comment sa comment section ni Maymay at i-join ang kanyang live streaming sa Instagram. Sabi ni Emir Anklet, "May please post sa I G nimo ang clip sa song. Dili lang I Gs kay mawala ra. Uh, congratulations on your song, Tsada Mahigugma." Hello Maymay, sabi ni Stephanie Aguilar. And uh, sabi ni Ellie Shane, okay po, noted po. Ayan. Ah, uh, sabi ni P-Pop Up, uh, P-Pop application, uh, sabi dito, P-Pop application, ang sabi niya, very uplifting song from Maymay Entrata. Let's help them with their promotion and stream the song Tsada Mahigugma. Ito ay sinagot ng P-Pop app sa Star Pop Philippines when the Star Pop Philippines says, "It feels great to be in love while listening to this song, Tsada Mahigugma." Ang sabi niya ni Maymay Entrata is finally yours na daw. Uh, pakinggan nyo na daw ito sa Spotify, sa One Music, at saka sa YouTube channel ng A B S C B N Star Music, mga kaibigan. Ang sabi ni Rose Yuji about that, did Maymay ever get uh, casual viewers' attention because she topped the chart with Amakabugera, a Wish Buzz with Kakayanin recently because of TikTok, then kadalasan sa music video. Top spot is just a cherry on the top, pero wala namang cake kasi walang promotion. Yun kasi feel nila, uh, napag-iwanan si Maymay doon at hindi masyadong na-promote ang kanyang song. Pero yes, wag nating bibiguin. Maymay Entrata will be uh, uh, on her live streaming six p m six p m po. Uh, two, three, four, five, three, four, five, six. Alas tres ng hapon dito po. Alas tres or alas dos dito sa Dubai. Basta alas sais sa Pilipinas, tandaan nyo yan, ay mapapanood nyo si Maymay sa kanyang Instagram at magla-live streaming po siya. Bishop, sabi niya, it's okay May, magpahinga ka muna, andito lang kami, di ka namin iiwanan. So patpatulugin muna daw natin si Maymay at hayaan siyang magpahinga after ng kanyang matagalang taping. Ayan, Jack Frost ang sabi.
Lipat ka na lang kasi ng ibang label, Maymay Entrata. Hindi mo deserve pananabutahin ng Star Pop Philippines at ni Rox Santos. Kung kaya naman gawin sa iba ni walang kantang sumikat, bakit hindi nila kaya gawin sa'yo na Amakabogera na? Every release ng kanta mo na lang talaga. Dreamers, o bakit daw kasi ganon? Every release ng kanta ni Maymay, thanks to the casual viewers nga at nagustuhan ng mga casual viewers ang Amakabogera at talagang anlaking hit po ng Amakabogera sa masa at saka hindi lang sa Pilipinas kundi outside the country as well. It no mga kasunod na mga kanta hindi masyadong uh, syempre uh, dahil hindi nga din, kulang nga din uh, talaga ng promotion. Though uh, may nakikita tayong mga panakanakang pag-post ng Star Pop Philippines at ni Mister Rocky Rox Santos, but it is not as uh, often just like what they do, what they did with Miss Belle Mariano and with Miss uh, Alexa Ilacad, with Miss J- Angie San Salvacion. Um, I'm, I'm not sure about that na kung totoo man ang aking uh, claim. Pero kung mapansin nyo, ganun nga ang trend, mga kaibigan, ng music label ni Maymay. Though sabihin natin, uh, I think, uh, uh, dahilan siguro sa Maymay is concentrating on something else right now. But then it shouldn't be the reason why uh, hindi natanggap ni Maymay yung uh, fair treatment or fair promotion just like what the other artists are having. So, hope um, magpaganon pa man, wala na naman tayong choice kasi. Kasi yun na nga nang nangyayari sa ngayon, and they are the management and we are just the followers of Maryda Maymay Entrata. And we had, we had, they gi- they're giving us no choice but to support Maymay all the way with our own uh, pennies and with our own promotions, the way we promoted uh, every Maymay song. So, yeah. Uh, wala tayong magagawa doon. Um, guys, kaya ang ginagawa ng mga followers ni Maymay sa social media ay talagang pinupukpok at pinupukpok at nagrereklamo at nagrereklamo sila. Uh, endlessly po yan kasi nga po uh, gusto nilang marinig ng management yung kanilang mga panago, yung kanilang mga hinaing. O diba? Sabi ni Dreamer Sunargo, hindi na gumalaw sa thirty-one yung Renaissance count ko. Baka sa apps talaga may problema. Uh, me at the moment, but you do what you gotta do. I don't regret making that call. Hindi deserve ni Maymay na tik, uh, tikisin, tiisin, pero hindi rin natin deserve na tanggapin lang na inaabuso tayo tapos mag-thank you. Ayan, Maymay Entrata was uh, trending in the Philippines two thousand The post. Uh, yan ang sabi ni Rose Yeji. Sumasakit ang puso ko para kay Maymay. Gusto ko manakit ng mga taong laging unfair pagdating sa kanya. But yeah, what can we do, guys? But to uh, just support Maymay in our own little way. Chuck Cruz, sabi niya, congratulations Marydale Maymay Entrata for your new song, Love You Always. Ayan po. Um, yun na nga po, uh, tiis-tiis na lang tayo. Maymay number one, My I Love You. Congrats on your song, Tsada Mahigugma. Ayan. Sabi ni Love naman, May, wag mo silang sanay na saluhin lagi yung responsibility uh, o responsibilidad nila sa'yo, please lang. Ano naman kung busy ka, syempre work mo yon. At obligation din nilang i-promote ka dahil artist ka nila. Pero kinalimutan na lang nilang may artist silang tagapagpasok ng pera sa kanila, as in dawat limpyo lang jud na malagot jud siya. Oy, grabe. Sabi ni Love, nalagot jud siya, no? Kasi nga kulang sa promotion, though merong konti pero kulang. Ayun ba? Parang tinibang ka, ngunit kulang. Sabi ni Queen Marydale, ay wow, meron ng music video ang Tsada Mahigugma, tapos nakaset na ang Wish Bus ni Maymay. Tapos lunch na sa ASAP sa Sunday. But before that, showtime muna sa Saturday. Tapos may naka-line up pa ng mga guesting. Ay wow naman, ang saya. Kaya lang, panaginip lang pala lahat ng yon. O, di ba? Marami tayong gustong mangyari. May gustong mangyari about her career. Kung ano-anong mga dapat gawin ni Maymay na sunod-sunod. Pero nanaginip lang pala tayo kasi hindi binibigay ng management sa kanya. Though, takot yung iba na wag daw tayong maging ganito at napaka-aggressive natin sa management kasi baka mamaya kay Maymay daw yung blame at si Maymay yung maapektuhan. Pero yes, what can we do? Uh, ayaw nilang bigyan si Maymay ng fair treatment, and so we they deserve to be pukpok daw. Ipukpok ng ipukpok, deserve nila yun. Kasi nga, uh, very obvious daw kasi yung uh, ginagawa nilang favoritism. Uh, di ba? Ayan. Naku naman talaga. Yan po ang pinaka-latest update uh, for now. Don't forget, we have Maymay's um, live streaming six p m sa Pilipinas po yan. Uh, I think two o'clock yan dito sa Dubai. And uh, yeah, wala kayong ibang gawin for now, kundi mag-stream kayo sa Spotify ng Tsada Mahigugma, sa One Music at sa YouTube channel ng A B S C B N Star Music Philippines. Alexander Lexter Jules, magandang umaga po sa inyong lahat. Enjoy the rest of your Friday. And one more thing before I forget.
Meron palang Mix Hit Different mamaya si Maymay. Alas siyete po yan ng gabi. Kung kaya meron pong uh, trending topics tayo sa Twitter. Kung meron kayong pagkakataon, um, meron kayong time, join uh, the gang sa kanilang pagpapatrending at uh, paggawa ng ingay sa Twitter para sa Mix Hit Different event ni Maymay na pre-recorded, I think, mamayang alas siyete ng gabi, August eighteen, twenty twenty-three. Ang dami nating abangan. Instagram Live uh, alas sais and then alas siyete ay ang Mix Hit Different. So probably mga thirty minutes Maymay mag-live sa kanyang Instagram. Please remind me kung makalimutan ko. And then uh, let's wait for a few more minutes and it's Mix Hit Different uh, will be coming next afternoon with Meridel, Maymay Entrata. Alexander Lexter Jules, good morning, everyone.
No cap.